Yung isang daiya hindi nakanikab, open. Yung isang daiya nakanikab. Okay. Ang paniniwala ng isang daiyang nakanikab, wajib ang niqab. Ang isa namang nakahijab, naniniwala siya na hindi aura ang mukha ng babae at ito ay hindi wajib ang pagtatakip nito. Okay. Dalawa ngayon, sa usapin tayo, tumbukin natin ang usapin ng niqab. Kasi ito madalas sa social media, pati ako, binabansagan nila akong kumikiling daw sa Ahlul Bid'ah. Alam niyo ba yung paratang na yun? Oh, sisingilin ko sila sa Yawmul Qiyamah. Kahapon sinabi ko na sisingilin ko. Ngayon sisingilin ko ulit. Oh, kasi gumagawa silang kwento eh. Di ba? Okay, masala ng niqab. Masala. Example lang ha. Hal wajhul mar'ati aura? Classroom na talaga to ha. Total, duat naman kayo eh. Amla. Oh. Ang mga, ang mukha ba ng babaeng Muslima na baligha, dumating na sa sa tamang eh, stage, eh, age of puberty, yun ba ay aura, private part ba na dapat takpan o hindi? Ikhtalaf al-ulama. Ano yung ikhtalaf al-ulama? Para tayong sa kulit sharia. Jamiatul Imam. Ila kaulay. Bal ila thalathati aqwal. Tatlo. Ila thalathati aqwal. Ang mga ulama ay nahati sa tatlo. Number one, may nagsasabing ah, aura. Hiya aura wa yajibu satruha. Pangalawa, laysa laysat bi'aura. Naam. Wa yas wa yustahabbu satruha. Simplify na lang natin. Number three, laysat bi'aura wa yubahu satruha. Ano yun? Hiya aura. Aura ang mukha ng babaeng Muslima. At wajib siyang takpan. Sinong nagsabi nito? Al-Hanabila. Ang mga Hanabila. Hanbali madhab.
Kailangan siya takpan. Bikhtilafi kayfiyatiha. Na nagkakaiba din sila sa kung papaano tatakpan. Ang old talaga na Hanabila sa paninindigan nila, isang mata lang ang dapat makita sa babae. Meron bang nakagawa niya? Meron. One eye. Cover dito, one eye lang. Okay. Ha? Okay. <clears throat> Ang isa naman, hindi aura. Pwedeng open, pero sunnah na i-open ito. Sino yan? Ang Shafi'iyah. Sino pa? Yun ang pinakamalalakas sa kanila. Sino pa? Wal Hanafiyah. Hmm. Wal Waman. Hindi, hindi nagano ang Malikiyah. Wa Shafi'iyah. Pangatlo, Al-Malikiyah. At ang worst, may pang-apat pero hindi mu'tabar, ang Zahiriya, sabi nila bid'a ang niqab. Na, Zahiriya yun. Ahlus Sunnah pa rin. Yan yung mga ulama, ha? Bakit nagkaiba-iba sila, ustad, ng pananaw? Bakit? Dahil ang dalil ay nahati sa dalawa. May dalil na qat'i at may dalil na dhanni. Dalil na qat'i, ibig sabihin, teksto por teksto na malinaw. Ano yung teksto por teksto malinaw? Wala nang diskusyon. Ijma na sila. Yung isa naman, dhanni, ibig sabihin, posibleng ganito, posibleng ganito, ibig sabihin, posibleng ganon. Ano yung kanilang ummul mas'ala o umdatul mas'ala? Yung kanilang umdatul mas'ala o pinaka-main na dalil ng usapin na ito nang sinabi ni Allah Ta'ala, Suratul Ahzab, wa qul lil mu'minat wa qul lil mu'minati, dignan mo daw dyan sa ano mo, wa qul lil mu'minati yaghdudna, ha? Min absarihinna. Ano pa? Ha? Wa ah, yung yung Suratul Nur. Mu'minatin yugdidna min ay yugdidna ay yaghdudna min absarihin wala wa yahfadhu furujahum wa yahfadna furujahunna. Suratul Nur. Tapos ha? Wala yubdina zinatahunna illa, ayan, dito sila nagkhilaf, illa ma dhahara minha sa Suratul Nur.
Oh, yun yung ano, pinakaaya. Falyadribna, falyadribna, hmm? Bi khumurihin. Yan. Sabi ni Allah, at ipahayag mo ay Muhammad sa mga mananampalatayang babae, kanilang ibaba, kontrolin ang kanilang desire o paningin sa mga pinagbabawal ni Allah, pangalagaan ang kanilang mga aura na hindi magamit sa pangangalunya. Wala yubdin, at huwag nilang ipakita ang kanilang mga palamuti maliban na lamang sa nakalitaw. At dapat nilang i yung kanilang kumur, kamar, pulutong sa buhok, ibaba nila. Dito tayo ngayon sa illa ma wala yubdina zinatahun illa ma dhahara minha. Okay. Dalil ng bawat isa. Tayo ngayon. Dalil ng Hanbali. Ang dalil nila inulat ni Ali ibn Abi Talha. Tandaan nyo, bawat dalil ng mga panig na ito kay Ibn Abbas lahat. Ang una, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sinabi niya na kunda ang mga kababaihan ng mga Muslimat noon, nung binaba ang aya na ito, ha, sila ay nagtakip ng kanilang mga aura at nakalitaw ang isang mata lamang. Yun ay sa riwaya ni Ali ibn Abi Talha. Ali ibn Abi Talha, isa sa mga tabi'in na naabutan niya si Ibn Abbas ayon sa riwaya na uh, isa sa mga tabi'in na hindi umabot kay Ibn Abbas radiyallahu anhu sa time niya. Kaya ang sabi ng sagot ng uh, Shafi'iyya, Hanafiya at ilan sa mga Malikiyang Jumhur, sabi nila ito ay daif, ang dalil na iyon ng weak na hadith ayon sa mga sa Jumhur. Kaya siya hindi aura. Ang sagot naman nila, aura pa rin ang mukha ng kababaihan dahil bakit? Nung nag-hajj ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga um, mga ummahatul mu'minin, tinatakpan nilang mukha nila tuwing may dadaan na na lalaki at binubuksan nila. Okay. Sagot naman ng nagsasabing hindi aura, dalawang grupo ha, nagsabing hindi aura, doon lang nagkaiba kung ang hukom is mubah ba o mustahab. Ang sabi naman ng ikalawang panig, hindi. Hindi sabi niya. Bagkus, kaya nila yon tinatakpan lang pagdaan nila, pero binabalik din nilang open yung mukha nila tuwing dadaan ng mga lalaki. Nangangahulugan na hindi siya wajib sa kanila.
So, ang sagot naman ng iba, yung babaeng Khat'amiyah na nagtanong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na dala-dala ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang isa sa mga sahaba niya, kung hindi ako nagkamali, si Sa'id ibn Jubair ba yun? O si Sa'd ibn Abi Waqqas. Dala-dala niya si Sa'd ibn Abi Waqqas na dahil sa ganda ng babaeng yun na Khat'amiyah na nagtanong sa Nabi, ang ginawa ng Nabi, ginanon niya ang mukha ni Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sampo lang ikaw si Sa'ad. Hindi naman sinampal, ginanon lang. Hindi niya pinatingin. Kasi napit na siya sa mukha. Parang naano siya sa mukha, nagandahan. Ang sagot naman ng ikalawang panig, kung bawal na makita pala ng babaeng iyon, wajib palang takpan niya, dapat sinabi ng Nabi sa babae sa Khat'amiyah, magtakip ka ng mukha. At hindi yung binaling niya ang mukha ni Sa'ad ibn Abi Waqqas. Naintindihan natin. Kaya hindi pwedeng sabihin na kaya tinakpan, ano ba? Pinapatakpan niya ang paa ng babae, mas dapat pang takpan ang mukha ng babae. Sinagot itong lahat ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani sa kanyang kitab na Jilbabul Mar'atil Muslima. Ang jilbab ng babaeng muslima. Anong sagot niya? Ang sagot niya doon ay kung yan ang kiyas natin ay kiyas na mali. Kiyas fasid yun. Analogy, wrong analogy. Kasi bakit? Bakit mo naman ikukumpara ang mukhang ipinahintulot nga eh kaysa sa paa na hindi pinahintulot na makita? Na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nang nakita niya si Asma bint Abi Bakr. Isang beses si Asma nung, nung dalaga na nagsuot ng damit na shaffaf. Ano yung shaffaf? Yung manipis. Nung nakita niya yon, <clears throat> nakita ng Nabi, medyo naiba yung umasim yung pumakla yung mukha ng Nabi. Dali-dali, ang kapatid ni Asma, si Aisha, asawa ng Nabi, pumunta. Ya Rasulallah, ano ba yung nagpagalit sa'yo? Sabi niya, sabihin mo, uh, sa, saan si Asma? Nandiyan. Ya Asma, sabi niya Asma, Al-mar'atu idha balagatil mahid, ang babae kapag umabot na sa kanyang buwan ng dalaw, age of puberty, fala yahillu la fakulluha awra, lahat sa kanya ay aura, illa hada wa hada. Fa ashara ila al-yad, ila al-kaffaini wal wal wajh. Tinuro ng Nabi alayhi salatu wassalam ang kamay at ang mukha. Yun lang ang pwedeng makita.
Ang hadith na yun, although niriwaya ni, nagsasabi silang, ang isang panig nagsasabing daif, pinalakas ito ni Sheikh Al-Albani at ng iba pa sa mga ulama ng Sham. So nangangahulugan, may khilaf talaga hanggang sa Yawmul Qiyamah. So anong dapat na gawin natin? Ang first sa, sa khilaf na gawin natin dahil may nagsasabing wajib, Madhabul Hanbali, igalang ng nagsasabing hindi wajib. Ang nagsasabi namang hindi wajib o sunnah, igalang niya naman, igalang naman siya ng nagsasabing wajib. At ganun din ang nagsasabing mubah ayon sa Malikiya. Bakit mubah? Pinahintulot. Meaning, walang reward yan kung magkano ka. Ayon sa Malikiya, hindi siya problema sapagkat bawat isa sa inyo nagsisikap nakapaghijab na maayos. Ang pakay ay hijab. Isa naman yung bakay. Basta't huwag nang sasabihin na mas mataas ang iman ko sa'yo kasi nakanikab na ako. So panahon ng khilaf, sa fiqh. Remind mo ko pag may makalimutan ako na punto, ha? Ang, ang ano sa fiqh, ang pinakamahalagang makikita natin pag jurisprudential difference of opinions ang ating makikita, maging patas, maging just tayo. Huwag nating hukumin na si sister dahil siya ay naka-full niqab, full ang iman. Ano yan? Low bat at saka full bat? Hindi yan dyan. Si sister, mas mataas ang takwa, mababa ang takwa ng nakahijab lang o naka-half na niqab. Eh, niqab din yun. O si brother, mas mataas ang iman dahil sa kanyang pagbabalbas. Sinunod niya ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pagbabalbas niya. Pero ang takwa parati, ang bigat nito at sinseridad, ang nakakaalam pa rin ay si Allah. Si Allah Ta'ala pa rin ang nakakaalam. Kaya sa khilaf, sa pagkakaiba ng opinion sa fiqh, huwag natin gagawin na parang hindi na siya Muslim. Kung hindi niya nasunod, hindi siya sumama sa opinion mo. Naggagang up tayo sa isa't isa. Ha? Kami ang niqabi full group. Mga nakanikab, ha? Kami ang niqabi full group. Kami naman ang hijabi full group. Ano yan? <laughs> Ang mga sahabi at ganun ba ang ginawa nila? Hindi. So dahil sa walang taasub, ang bawat isa sa isa't isa sa different opinions, matuto din tayo mula sa kanila na wala silang fanatisismo. Dahil ang mga adilla nila ay puro dhanniya. Dhanniya, ibig sabihin, hindi teksto por teksto na yun ang ibig sabihin. Yun pa nga, daif pa yung nagsasabi, daif pa yung athar ng nagsasabing wajib. Weak. Naunawaan natin. So kapag may khilaf sa fiqh, huwag tayong agad-agad na magsasabing mubtadi siya o mumayyi' siya. Si Caderao na yan, mumayyi'. Bakit? Kinakampihan niya ang mga half niqab. Bakit? Dahil wala namang mags- magsasabing dalil na ang pag-half niqab nila hindi niqab.
O kahit kaul ng mga ulama sa mga Hanabila na nagsasabing wajib ang niqab. La. Kasi nga, ang paraan ng pagninikab doon, isang mata lang ang nakikita. Sa Hanbali, meron bang nakasunod? Wala. Fadal.
شيخ، ليس من التبرج.
La. Abadan. Kif tabarruj? At tabarruj indama su'ila, nung tinanong ang isa sa mga sahabi, ang mga tabiiyat, kung ano ang tabarruj, sabi niya ang tabarruj, inopen niya, yung naglalabas ka sa jahiliya na makikita ang tenga at ang leeg. Meron bang ganong muslima sa kanila? Ang half niqab, nakita ba ang tenga at leeg niya? Eh mas worse yung hindi talaga nagnikab kasi mukha niya nakikita. Ibig sabihin mo tabarruj. Ibig bang sabihin si Sheikh Al-Albani, nagtolerate siya ng tabarruj? Ha? Pahada muhal. Ay napakamustahil yan. Ang problema sa atin, kung makabasa tayo ng isang kitab, yun na yun. Isang fatwa ng isang sheikh, yun na yun. Abadan la. Ako ayaw ko kayong iugnay sa sarili ko. Kala Sheikh Caderao, la, la, la. Sa dalil tayo babatay. At ang dalil may tamang pag-unawa ang dalil. Hindi sa kanyang mababaw na kahulugan o literal na kahulugan. Kung nakabasa ka ng isang tafsir, meron kang alf tafsir sa tafsir niya. Hanggang sa maabot ang katotohanan ng hak. Malinaw? Wadih? Laysa min at-tabarruj.